Hello, good morning, good morning po sa lahat. Ito po ang Tatay Vlog nyo. Yan. Kain po tayo mga idol. Ayan po yung aming uh, bagoong na isda. Kung tawagin sa amin ay ginamos. Yun, nilagyan na ni tatay ng uh, ginamos or bagong uh, isda doon sa ibabaw ng kanin ni tatay.
Wow!
Yung kanin ni tatay mga idol, ano yan? Uh, hindi yan yung karaniwang kanin na sinasaing natin. Yan po ay uh, mais. Uh, mais na giniling para maging bigas. So ayan mga idol, yan, nilagyan ni tatay ng bagoong or ginamos para pampalasa kasi ayan ang ginamos. Ah, di ba mga idol? Ayan mga idol, ah, umirit pa ng lagay si tatay ng ginamos. So ayan, meron tayong uh, nilaga or ginawang salad na talong, nilagyan ng kamatis at sibuyas na bombay. Tsaka may dalawang piraso na okra mga lods. So ayan, nilagay na ni tatay doon sa ibabaw ng kanin yung dalawang pirasong okra. Then nilagyan niya ng salad na talong doon sa ibabaw ng kanin na mais. Wow, kaya may sarap-sarap naman yan tatay. Okay.
Wow!
Wow, kadaming nilagay ni tatay na ano na kanin, uh, ano na na salad doon sa ibabaw ng kanin ni tatay. So ayan mga idol, uh, di ba? So ilagay muna natin sa isang tabi yung uh, salad at saka yung ginamos. Ayun, mayroon siyang uh, uh, dahon ng ano, uh, tawag nito, uh, alugbati na pinaksiw sa suka na may maraming bawang at saka kamatis, sariwa na kamatis.
What?
So magdadasal muna si tatay. So ayun, bago nag-umpisang kumain si tatay, nagdasal muna siya para sa mga blessings na nasa kanyang harapan. So ayan, Uh, sa itinabi niya yung kutsara at ayan, nag-umpisa na si tatay.
Woo!
So mas masarap mga idol dito sa bukid pag kay kay kakain na na nakakamay. Ayan.
Aww.
For everyone, ang unang subo. Yan, ang unang subo ni tatay para sa lahat ng ating mga viewers. So yun, sa lahat po na hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe po kayo, comment and share.
Oh my God!
Sa palagay nyo kaya maubos ni tatay yung kanyang hinandang pagkain? No, tingnan natin mga idol hanggang sa dulo kung talagang maubos ni tatay yung kanyang hinanda. So ayan, sinawsaw na ni tatay yung okra at sabay subo. So ayan, napakasarap kumain ni tatay, tingnan, oo. Yun. Okay. Ayan.
Kasusubo lang ni tatay. Ayan, subo na naman uli. Alam niyo mga idol, kung mapapansin niyo yung kamay ni tatay, parang ano yung sa bucket ng ano, yung bucket ng ano, yung sa uh, heavy equipment, yung ba pa tinatawag na bucket kung uh, talagang sumandok ay talagang walang mintis. So ayan, sabay tayo si tatay at may uh, kinuha laang. So ayun. O, di ba? Kahit nahirap na hirap si tatay na umupo para lang sa kanyang mga viewers ay gagawin ang lahat para nang sa ganun ay masiyahan po kayo. So ayan, sumubo na si tatay ng nilagang talong o yung salad niyang talong mga idol. So ayan. So di ba? O yun, sabay subo na naman ulit si tatay ng kanyang kinakain. Wow, napakayami. So ayan, nilapit ni tatay yung kanyang uh, salad na talong at saka yung sabay sawsaw sa ginamos or bagoong na isda kung tawagin. Ayun, sabay subo yung okra. Talaga to si tatay, napakasarap tingnan kumain. Oo, ayan oh. Kasusubo lang ni tatay, ayun, sumubo na naman ulit. Talagang si tatay kakaiba. So ayan mga lods. Ano tatay, kaya pa? Hinga-hinga pag may time tatay. Ayun, humigop ng ano, kaunting medyo may sabaw na kanyang uh, paksiw na dahon ng ano, ng uh, tawag nito, alawag bati kung tawagin dito sa amin mga idol. Iba kasi dito sa bukid mga idol. Pagka ano, ayun, sumubo naman ulit si tatay. Pagka wala kang ulam, eh pagka nasilayan mo yung mga tanim ng kapitbahay mo dito sa bukid at ika na may uh, walang ulam, eh pwede ka naman ayun, sininok na si tatay. So pwede ka mang manghingi kasi yung mga kapitbahay naman natin dito sa bukid ay hindi naman na uh, madamot. At yan ay pag ikay nanghingi, eh, nagbibigay naman. So yun, no, di ba? Pag may nakita kang talbos ng ano, ng kahit anong talbos, pag ikay nahingi, talagang ikay hindi pagdadamot at ikay pagbibigyan. So ayan, oh, di ba? Nakahingi si tatay ng dalawang pirasong okra, binigyan si tatay ng okra. May nakita naman siyang sariwang talong, ayun. Sabay hingi ng tatlo hanggang apat na pirasong talong, ayun, binigyan. Yun, uminom ng tubig si tatay at parang nabubulunan na, ah. Ayun. Oops, dahan-dahan, napakaliit naman ng baso mo tatay. Baso ba iyan? O, di ba? So, ayan. Ah, di ba? Yung uh, talong naman kasi masarap yan sa prito lang. Prito at saka gawin mo salad. Pwede mo namang ihawin, pwede mo namang uh, pakuluan laang. O talaga yung kamay ni tatay, o talagang walang mintis pagka umipit sa kanin, talagang uh, walang laglag. Talagang You know, pag makikita mo yan. Oh, yan, inipon niyo muna sa gitna mga idol. Ayun, sabay ipit oh. Oh, oh, tingnan mo mga idol, oh, ha? Sabay ipit, pak, ganon. Oh, sabay subo. Oh, walang mintis. Oh, kita mo mga idol. Oh, yan oh, sinimot ng sinimot. Oh, pak, walang mintis mga idol, di ba? Napakasarap kumain ni tatay ng ano. Ayun, kumuha na naman siya ng kanyang uh, paksiw ng uh, dahon ng uh, alugbati. Sarap yan mga idol, medyo maasim-asim na matamis kasi yung alugbati mga idol, eh talagang uh, sariwa pa, medyo malalasahan mo yung tamis at saka yung uh, suka na medyo maasim. Yun. Tapos may pang ano na ginamos o yung uh, bagoong na isda, talagang uh, swak na swak. Uh, di ba? Oh, kita mo yung kutsara, sinimot bago uh, kumuha doon sa bagoong at hindi pa na kontento sa kutsara, kinamay na ni tatay. Oh, di ba? Oh, ayun oh. Galing nung daliri ni tatay, parang alimango. Yung sipit talagang namimilipit, talagang uh, walang uh, walang namintis, talagang oh, kita mo isang isang dakot. Oh, ayun, pak, subo, walang mintis. Shoot, three points. Talaga to si tatay pagka nagsubo, talagang uh, ewan ko ba to ni tatay. Ayun, kumuha na naman siya ng talong, yung kanyang nilagang talong at uh, pinakita yung sariwang kamatis na binigay ni Presyong Yong. Iba naman kasi ito si Presyong Yong, pagka nagdala ng gulay at saka mga kamatis ay talagang count-count at sako-sako yung uh, dala-dalang mga gulay. Iba-ibang gulay mga idol, yung mga repolyo, Chinese pichay, mga kamatis, siguro mayroon pang ano, mayroon pa yung mga sili na dynamite. Oh, kadami mga idol. Kaya ngayon si Presyong Yung namin ay mahal na mahal namin yan. Oh, salamat sa iyo uh, Presyong Yung sa iyong mga pag-ulit. Saka din ito din si Ma'am Chacha, tsaka si si Pres Franco, talagang iba yung mga tao na yan, talagang sobrang generous. Ah, pagka kami nagkita-kita talagang walang uh, mintis sa pagdadala ng gulay, kaya ang tatalag nyo ay talagang hindi nangangayayat. Mm. So ayun. Thank you so much sa ating mga sponsor sa gulay. Si Presyong Yung at saka si Pres Franco, pati si ano, si Ma'am Chacha, talagang uh, grabe magdala ng gulay mga idol. Kaya si Tatay vlog nyo ay talagang tuwang-tuwa pagka kami ay nagpagtagpo sa ano yung meeting namin, talagang mm, mapapasubo ka ng ganyan oh. Oh. Papakita pa yan ni Tatay ngayon yung kanyang paksiw na alugbati. Oh, kita niyo, pinakita nga. Oh, ayan oh. Oh, yan. Ayusin mo pagdakot tatay para makita ng iyong viewers na talagang yan ay legit na paksiw na alugbati. Oh, di ba? May pangiti-ngiti pa si tatay. Oh, di ba? Oh. Yun. Kaya si tatay eh minsan eh Talagang mamimiss sila Pres Yongyong at saka si Pres Franco at saka si Madam Cha pagka yan ay hindi na nagpunta dito sa aming ano, talagang namimiss namin yung mga iyan. So ayan. Tingnan natin mga idol kung talagang mauubos ni tatay yung uh, kanyang uh, hinain na ano na pagkain. Talagang oh, talaga naman si tatay. So ayan mga idol, pinakita ni tatay yung kanyang mga salad. So ayan mga idol, yan, subo ng kamatis si tatay. Napakasariwa ng mga kamatis mga idol na binigay ni Pres Yongyong. So ayan mga idol, subo ng subo tatay. Hala, sige, subo. Ayan, kumuha tatay ng uh, nilagang talong at sinawsaw doon sa ginamos at sabay subo. O, di ba? Ayan mga idol, oh, sabay pihit ng kami doon sa kanin, sabay subo. Yun. Nadali na naman uli ni tatay yung kanyang ano, ayun. Kinuha yung uh, nasa ibabaw na talong na salad mga idol. So ayan. Ewan ko, parang ano na to sa tatay, ano, kaya pa tatay at parang ano, nabubulo na na. So ayan. Wow, talagang talagang subo-subo na naman tatay. Sige. Medyo, ayun, subo na naman. At talaga tong si tatay, oh, talagang napakasarap ng kanyang kain. Talagang, yun. So ayan. Yun. Kina, ano ni tatay, talagang, uh, inano niya yung kanin niya. Pinisil-pisil niya na ng pinisil-pisil. Ewan ko kung kakayanin pa ba ni tatay ito. O, o ano. Ayun. Nagpapasalamat at nagbababay. Parang hindi na niya kakayanin mga idol. Yun, uminom na ng tubig si tatay. Sa hindi pa po nakasubscribe kay tatay, mag-subscribe na po kayo para mas maganda at marami pa po si tatay magawa ng mga ganitong mga video mga idol. O yan, nagbababay na si tatay. Please subscribe kayo mga idol at comment and share mga idol. Thank you, thank you so much. Thank you po sa inyong lahat. So ayun. Ayun, humirit pa rin si tatay ng isa pang subo.